Good day mga ka-stroke. Ayan. For today's video ay uh, ipapakita ko po sa inyo ang uh, madaling pagtayo galing sa pagkakaupo ng matagal. Kaya may technique po tayo dyan. So ipapakita ko po yan, at kung bago ka pa lang po sa aking channel ay please subscribe sa ating pong channel na Dagzmanian Flores at inyo na rin i-hit ang notification bell para updated tayo sa mga video na lumalaban sa stroke. So samahan niyo ako hanggang sa huli, okay? <laughs> Wala po tayong lapel. Ah, kasi po, nasira yung ating lapel, nag-static. So, ganito po. Narinig niyo naman siguro, ano? So, bago po tayo mag-practice ng uh, tumayo, ay meron po tayong mga konting exercise. Ayan. Yung mga pagtagilid pong ganyan, ayan. Kailangan po nagagawa nyo rin yan. Ayan, yung napipigil. Ayan. Kasi po, pagka tayo nakaupo na matagal sa isang posisyon, ay ang ating pong dugo ay hindi po nakakapag-circulate ng maganda. Ayan. So, at yun po ay nagiging sanhi ng lalong pamimigat ng ating pong uh, affected body, kagaya ng paa at saka ng kamay. Ayan. At saka kung nakaupo ko pong ganyan, ayan, pwede po tayong tumagilid din ng ganyan. Kung nanonood ka man ng T V, di ba? Ayan. Basta pagkaka ilang minutes, o kaya ilang uh, uh, isang uh, o thirty minutes, ayan, ay uh, babaguhin lagi natin ang pwesto. O kaya, ay magpapalipat-lipat tayo ng pwesto na ganyan. Ayan, para ikaw ay gumagalaw din sa iyong pagkakaupo. Yung hindi ka nakababad na wala kang ginagawa at hindi gumagalaw ang iyong katawan. So, ayan po, ganun po. Ayan, kailangan pa-practice po yan. At saka yan.
Para ikaw ay gumagalaw. So, eto na tayo. Dito na tayo sa pagtayo. Ayan. Paano ko ba tumayo? Ayan. Kadalasan sa ating mga na-stroke ay pag, kapag tatayo tayo, lalo na kapag tayo matagal na nakaupo, ayan, siyempre medyo pagka lalo sa hindi nagbabago ang iyong pwesto, hindi ka gumagalaw sa iyong pagkakaupo, ay ang ating pong paa ay uh, namimigat at pati na rin po ang kamay. So, kadalasan sa pagtayo natin ay humahanap tayo ng makakapitan sa pagtayo gamit ang malakas na bahagi ng kamay, ganyan. Di ba? Ganyan. Tapos tatayo ganyan. Tapos angat ang ito ganyan. Ayan. Tapos saka pipilitin ganyan. Ayan. Saka ka parang makakatayo. Yung iba naman ay dito kumukuha ng persa. Kasi po karamihan nakikita sa exercise, sa pagtayo, ganyan. Kaya po, kaya po nakaganyan para po madagdagan ng gravity dito po sa harap, sa pag-forward, para makatayo. Parang ganito. Ayan, nandun po ang persa. Di ba? O, nakakatayo na. Ayan. Ayan. Pero, paano halimbawa na ikaw ay nasa ibang bahay o nasa clinic at lumabas ang doktor at magbibigay ka ng galang sa doktor? <laughs> Ano sasabihin mo? Siyempre, nandiyan ang doktor, tatayo ka, magbibigay ka ng galang. Ayan. Good morning po, Doc. <laughs> O kaya, ay na si doktor ha. Good morning po, Doc. Ayan. Ngayon, ito na po ang technique. Ipapakita ko na po. Ayan. So, ang ating pong dalawang kamay ay pwede po natin gamitin sa ating tuhod. Dito lang po ipapatong. Ito po ang pinakamabilis na paraan para makatayo ang mga katulad nating na-stroke. Ayan. Pero ito po, ito na po ito sa mga naka-recover. Ah, yung matagal na nasa bahay, hindi yung uh, kalalabas mo pala sa ospital. Yung naka-recover ka na. Ayan, dito po ang hawak sa dalawang tuhod. Ayan. Tapos bibigyan po natin ng pwersa ang ating kamay at pati na rin itong ating na-stroke. Tinamaan ng stroke, affected the arm at saka sa tuhod at pati na rin sa likod. Hawak sa tuhod, yuko. Ayan, pag yuko natin, dito po ang tulak. Tulak ang kamay, tayo. Dahan-dahan. Di ba? Dahan-dahan din ang pag-upo. Ganun din po sa pag-upo. Tayo.
Hmm, di ba? Hawak sa tuhod, upo. Dahan-dahan. Ayan. Kasi po kadalasan sa atin nga na-stroke, pagka nakatayo at pag umupo, ay <laughs> malimit po, ay pabagsak ang upo. Parang ganito po. Oh. Ayan. Pag upo, walang alalay. Ayun, gano'n. Masakit po siya sa spinal cord. Delikado po. Baka magkaroon ng tamang spinal cord. So, ganun po. Hawak po sa tuhod. Again, hawak po sa tuhod. Yuko, ang pwersa narito sa magkabilang kamay at saka sa tuhod, tulak. Yung ganun. Hmm. Diba? Pag upo, ganun din, dandahan. Yon. <laughs> Diba? Oh, isa ba? Oh, mabilis. Madali nyo makukuha yan. Lalo't ikaw ay recover na at malakas na ngayong kamay. Ayan. Hindi yung pagtatayo ka o hanap ka pa ng makakapitan. Ganyan. O kaya makikihawak ka sa <laughs> tao. Eh, makakatayo ka naman mag-isa. Dito lang sa tuhod talaga, oh. Oh. Tapos pati pag-upo, pag-upo ka, dito rin. Tayo. Upo. <laughs> Oh. Oh, di ba? Madali lang. Subukan nyo. Pero kailangan mag-may exercise din muna na ganyan. Ayan, tsaka yung pag-upo. Ayan, natagilid na ganyan. Tapos sa kabila, tagilid rin. Para nagbabago ang pesto ng uh, iyong pag-upo. Gumagalaw ka rin kahit nakaupo ka.
Oh, yun. So, yun po ng aking mga pinakitang uh, technique sa pagtayo. Ayun po ay napaka, <laughs> napaka-epektibo po noon. Ah, kasi pag tumatayo tayo, humahanap pa tayo ng hahawakan. Tapos sa uh, lalo na kapag ka tayo matagal ang pagkakaupo, ay talagang nadadagdagan yung pamimigat ng ating uh, paa, lalo na sa tuhod. At ngayon, pag tumayo tayo, ay nandyan yung nang- nangangatal siya sa pagtayo. So, ang technique doon para hindi siya mangatal, ay hahawakan po natin siya sa tuhod. Yung katulad na kanina pinakita ko sa inyo na pagtayo, sa tuhod po ang hawak. Tapos may pwersa rin po sa kamay at saka sa likod. Ah, magkakasabay po yon. Synchronize po ang, uh, ang pwersa noon sa pagtayo. At sa pag-upo naman, ay ganun din po ang gagawin natin. Bago po tayo umupo, ay hahawak po sa tuhod at dahan-dahan pong upo. Para makaupo ng dahan-dahan, hawak po sa tuhod uh, para mapigilan ang kanyang pangangatal. Ayan. Kasi kung hindi nyo hawakan yan, mangangatal siya dahil sa tagal nga ng pagkakaupo.
Um, so, ganun po ang uh, ating gagawin. At saka gawin din natin yung pagka tayo nakaupo na matagal, ay dapat nga ikaw ay kumikilos. Mahalaga talaga ay yung ikaw ay galaw ng galaw. Kahit ikaw ay nakaupo o nagse-cellphone ka o nanonood ka man ng T V, ay uh, dapat ikaw ay kumikilos. Yung kagaya na pinakita ko sa inyo nga uh, pagtagilid na ganyan, at saka yung nakaganyan, tumatagilid na ganyan, at least ay gumagalaw ka.
Oh.
Yun po ay tumutulong din sa pag-circulate ng ating dugo, lalo na sa umaga, yung galing ka sa tulog. Ngayon, do sa <laughs> pag-usapan natin yung affected body na tinamaan ng stroke, yung na-paralyze. So, yan po ay pare-pareho po ng sitwasyon sa ganyan sa, sa mahirap. O, walang mahirap, walang mayaman. Pero hindi pare-pareho ang kondisyon niya. Ayan. Yung pare-pareho, ibig ko sabihin, walang mayaman, walang mahirap. Kasi yung mayayaman, nagtatanong dyan eh. So, kung may naiinom na gamot ba para sa paralyzed na katawan, para may balik ang dating galaw, eh, magbabayad din ka ako kahit magkano. <laughs> Eh, kaso nga, wala. Wala pong gamot din yan. So, ang tanging paraan po lamang talaga din yan ay ang uh, mag-exercise mo siya ng exercise. Ayan. At saka <laughs> pare-pareho po tayong, uh, yan, tayong mga na-stroke. Kailangan tanggapin natin kung ano nangyayari sa atin. Ayan. At saka isa pa, uh, ang doktor at ang therapist ay sila po ay uh, ang uh, trabaho lamang po nila sa atin na na-stroke, sila, sila po ay magpo-provide lamang ng ating uh, mga pangunahing gamot at saka mga maintenance. Pero kapag, kapag po ikaw ay uh, nakarecover na at ikaw ay nasa bahay na, ay uh, walang ibang magpapagaling sa iyo kundi ang iyo lamang sarili. Nakadepende sa iyo ang iyong paggaling. Kung ikaw ay tatamad-tamad o kung ikaw ay masipag at hahayaan mo na lamang na ganyan ka, ay talagang uh, matagal ang iyong pag-recover. Ngayon, ay kung ikaw ay magpupursige at matatanggap mo na ang iyong kalagayan, yung panatag ka na at tapos ay sasamahan mo pa ng sipag sa pag-exercise, ayan, meron kang motivation at naniniwala ka sa iyong sarili, ay unti-unti ka talagang uh, makaka-recover talaga ng maganda. Pero bagamat siya hindi na ibabalik ng one hundred percent, ay yung uh, gumalaw man lamang siya at uh, makasabay sa normal na pamumuhay, ay talagang napakaganda na.
Mahalaga ang may motivation talaga, yung naniniwala ka sa sar- sarili, naniniwala ka sa iyong kakayahan, ah, kasi nandoon talaga ang ah, magpapagaling sa iyo, ang ah, pag-recover mo. Ah, tsaka baka <laughs> sa sobrang mga paniniwala sa sarili mo eh, makabalik ka pa ng one hundred percent eh. Pero meron talaga nakakabalik ng one hundred percent. Pero yon ay ibang klase pagkaka-stroke yon. Mga mild stroke yon. Yung kagaya ng transient ischemic na sinasabi ko, kadalasan nga sa kanila, twenty-four oras lamang sila, nakakabalik sila sa, sa dati. Pero tayo pong tinamaan na major ay talagang kailangan natin na mag-exercise at lumaban. So kaya laban lamang po tayo na laban. Huwag po natin nga isipin na nga pagsuko. Ayan. Kasi nag-e-exercise ka na, lumalaban ka na, tapos saka ka pa makakaisip ng pagsuko, eh para saan pa? Bakit ka pa nag-exercise? Kung uh, naiisipin mo naman ay sumuko din lamang, siyempre, lingunin mo rin yung iyong uh, nagawang mga exercise at makikita mo rin naman na malayo-layo rin naman ang iyong narating. Nakatindig ka, naigagalaw mo ang iyong kamay, eh, sa pamamagitan ng iyong pagpapractice. Dahil sa totoo lamang, tayo mga na-stroke, ang ating na-paralyze na katawan, ay talagang ang technique talaga diyan ay ang may galaw siya ng may galaw. Ngayon, yung exercises, ay yan po ay talagang mga uh, para lamang may meron siyang uh, pattern ng paggalaw sa araw-araw. Dapat siya ay nagagalaw na nagagalaw. <laughs> Kahit pa paano galaw. Basta ma- mahalaga kasi nagagalaw siya para hindi siya nai-stuck. Yun po ang technique doon. At saka isa pa, gawin mo nang gawin yun araw-araw. Ayun, kailangan nga, uh, habang ginagawa mo yon, kinakailangan na puro mga positibo din ang iyong iniisip. At alisin mo yung mga negativity na pag-iisip, yung mga kontra, na parang kinukontra mo yung iyong uh, pag-exercise na wala naman nangyayari. Mga ganong pag-iisip ba? Mga ganong klase pag-iisip. Pag-iisip. Kailangan kasi laging positibo ka. Laging uh, ang ginagawa mo ay laging may goal. Laging may paroroonan. Ayan. So, ganun po ang, uh, ang aking uh, naituro ngayon. Ngayong uh, for today's <laughs> video ay na pinakita ko po sa inyo ang technique ng uh, pagtayo. Ayan. Para mabilis na pagtayo. Para hindi yung kung saan saan ka humahawak, tapos nangangatal pa yung, yung paa. Kahit po tayo nakarecover, nandiyan pa rin po yung uh, katal eh. Yung nangangatal, pati sa kamay, ganun din. Hindi po mawawala yon kapag ka ikaw ay may uh, puwersa na ginagawa na nandun yung katal. So yun po ang technique doon, pag tumatayo at nangangatal siya, ay hahawakan po. At saka doon din po ang uh, pinaka magiging uh, guide mo sa pagtayo. Ang paghawak sa tuhod, uh, kasabay ng pwersa ng baraso at saka ng likod. So for today's video, yan po muna ang aking uh, naibigay sa inyong technique, ang uh, mabilis na pagtayo kung ikaw man ay galing sa matagal na pagkakaupo. Kasi pagka matagal na tayo nakaupo, napakahirap tumayo, di ba? Pero yun po ang technique diyan. So, pero bago po tumayo, ay gagalaw-galaw muna ng konti, yan. <laughs> Yung parang nagpapakawala ka ng utot, ganyan. Tsaka yung natagilid na ganyan, harap doon, haharap doon. Pero kung nanonood ka ng T V, ayan, nakaganyan. Ayan, pwede natin gawin yon. Tapos saka natin practicein ang pagtayo at ang dahan-dahan na pag-upo. Huwag po tayong upo ng pabigla, yung pabagsak, delikado po yun. Kasi <laughs> masisira ang upo. <laughs> Hindi, delikado yun sa, sa spinal cord. So, yan po ang aking nasabi ngayon. At sana po ay malaki ang uh, nakatulong po ako sa inyo. At ito po ang aking mga video ay sana nakakapagbigay din ng inspirasyon sa inyo dahil uh, ito po ang aking uh, pinakikita sa inyo. Ito po ay lahat ay base sa aking uh, uh, experience at uh, na-experiment ko rin, natutuklasan ko rin kung paano. Kung paano ba siya lumalakas, kung paano ba siya, bakit siya gumalaw ng ganon, ano ba ginawa kong exercise. So, yun po ay uh, sinaliksik ko din at nakita ko na ganon ang mga exercises at saka mga technique. So, sana po nakatulong po sa inyo. So, maraming maraming salamat po sa panonood. Uh, ulitin ko po, ako po hindi doktor, hindi rin ako professional physical therapist. Ako po ay uh, binabase ko lamang po sa aking uh, karanasan, ang aking mga pinakikita sineshare sa inyo at sana ay makatulong din sa inyo. So, maraming salamat po at ako po ay saludo sa mga na-stroke na lumalaban at saka talaga namang hindi sumusuko. Ayan, hindi nawawala ng pag-asa. So, tsaka lagi na lang iniisip na <laughs> gagaling, <laughs> lalakas, at syempre, <laughs> pinaka-importante sa lahat ay titigas ang katawan. <laughs> So, maraming salamat and God bless. <laughs> Bye-bye.